Ayun guys, so bumili ako na L E D tail light para sa motor natin. Uh, medyo pag L E D kasi maninipis yung wire. So ang gagawin natin, uh, isi iano natin, gagawin natin safe para hindi siya nahuhugot yung ano, yung wire. Hindi nahuhugot tsaka hindi na natatanggal para hindi siya madali masira. So gagawin natin, ayan, ito yung bracket niya. Mabigat siya, matibay. Ayan, binaklas na natin. Ayan yung tornilyo niya. Yung tornilyo niya maliit. Ayan. So gagawin natin, ayan, binaklas ko na. Ayan. Check natin yung loob para mas matibay, para hindi nababatak kasi labas yung ano niya eh. Labas yung yung mga wires niya, hindi siya yung medyo matibay. Kumbaga natatamaan to. So higpitan lang natin, ilagyan natin ng protector sa loob para hindi nahuhugot. Ayan, ayan, L E D tail light. Maganda to. Ito yung gustong gusto ko na tail light kasi uh, malakas tapos matibay. Matibay yung ano niya, klase niya. Ayan. So check natin. So natanggal ko na yung ano. Ayan. Tanggal ko na siya. So ito, solid na bakal. Ayan. Bigat. Ayan, bakal. So sunod natin, ayan, check natin loob. So ayan, natanggal natin. Ito yung loob niya. Ayan, ito yung loob niya. Ang daming L E D.
Wala yata yung baterya natin. Ayan siya. Ayan, yan yung wire niya. Ayan. Maliit lang. Gagawin natin yan para hindi madaling mahugot, para hindi siya natatanggal. Um, tatalian natin dito. Lalagyan natin ng supporter. Sa loob yung wire sa loob. Lalagyan natin ng supporter. Lalagyan natin ng supporter yung loob. Dahil sobrang nipis ng wire. Ayan. Ayan. Madami siya. Ayan. So, titibayin lang natin para hindi nahuhugot. So, ayun pala guys. Ah, uh, lalagyan ko na lang siya ng ano, uh, glue. Glue, glue stick. Ayan, para, tas didikit natin dito. Didikit natin sa mga maliliit na wire yan. Para ay, hindi basta-basta nahuhugot. Para matibay kasi sobrang nipis yan, no? Sobrang nipis. Ayan. Yung glue gun kasi, uh, ano, madali lang siyang tanggalin in case na gusto mo siyang ayusin. Ayan, so tara, lagyan natin. So, ayun. Yun, nalagyan na, nalagyan na natin ng ano. Nalagyan na natin ng glue. Yung protection niya. Kinapalan na natin para lalo matibay. Yung tsura niya. Hindi yan makakaano. Madali lang na matanggal yan. Madali lang na matanggal kung gusto mo tanggalin. Ayan. In case lang yan na para hindi mahugot yung mga wire na nakahinang doon sa board. So, ayan. Patuyuin muna natin.
Ayun, okay na siya. Ayan, balik na natin. So, ito na yung kinalabasan sa likod. Ayan. Kahit, kahit hilain mo yan, hindi na masyado. Ayan, lagyan din natin ng lock dito. So, kakabit na lang natin. Ayan. Tibay niya, bigat. Solid na solid. Ayan. So, ayan siya guys. So guys, uh, lagyan ko din tong uh, signal light natin. Ayan, bago yan. Signal light natin na apat. Ayan. So, yung isa lang siguro. Isa lang yung i-video ko. So, uh, ganun din. Lalagyan din natin siya ng patibay para hindi nahuhugot-hugot yung mga wire. Ayan, dito, ayan sa butas na to. Tapos, bubuksan natin to. Kasi pag malakas ulan, bilis mangalawang. Kaya kailangan natin na hindi, ano, yung loob, safe, hindi pinapasok ng tubig. So tara, lagyan natin.
Ayun, so ayan o. So madali lang siya mahugot. Bubuhulan lang natin siya. Bubuhulan lang natin siya dito sa loob para hindi madaling mahugot. Ayan. Ayan yung loob niya guys. So ito yung cover niya, may rubber siya para hindi siya pasukin ng tubig. Pero syempre kailangan pa rin natin ng mas kaunting safety kasi may butas pa rin yan eh. Ngayon pag may butas siya, papasukin ng tubig ulan, syempre yung loob ng ano niyan, loob na ito kakalawangin hanggang sa sirain niya yung ano. Ayan, so yan, lagyan din natin yan ng ano, glue stick. So ayan, okay na guys. Lagyan natin yung ano niya ng glue stick. Then yung dito sa palibot niya para hindi ito pinapasok. Ayan, tibay na yan. Solid na solid. So dito sa gitna, itong dugtungan nito, lalagyan natin siya ng rubber gasket para rubber spacer para yung tubig hindi nakakapasok pa rin. Then hindi nagagasgas tong pintura niya. So ayun lang guys. Thank you for watching.